Ilang buwan matapos pumutok ang issue ng Sex-For-Flight Scheme at masampahan ng kaso ang mga opisyal na sangkot sa pag-aabuso, hindi pa rin ngayon umuusad ang kaso sa Department of Justice o DOJ. Ito ang nadiskubre kaninang umaga sa naging pagdinig ng House Committee on Overseas Workers Affairs hinggil sa mga kasalukuyang kalagayan ng mga overseas Filipino workers na kasalukuyang naaapektuhan ng iba't ibang mga krisis sa kanilang mga bansang pinagtatrabahuan sa Middle East. Ayon sa naging kinatawan ng DOJ sa pagdinig, nasa preliminary investigation stage pa lamang umano ang kaso. Naisinampa ng mga biktima ng Sex-For-Flight Scheme sa iba't ibang mga opisyal ng Philippine Overseas Labor Office o POLO at ng Embahada ng Pilipinas sa Middle East. Ito umano ay bunsod ng tila hindi pakikipagtulungan ng mga complainant ng kaso. Ilang ulit na rin umanong na-reschedule ang mga araw ng preliminary investigation ng DOJ para sa Sex-For-Flight Scheme. Ngunit ni isang beses umano ay hindi pa humaharap sa korte ang mga biktima ng Sex-For-Flight na sila ring complainant ng kaso.
We were given a time frame. I know it's not up to March 2014 that we should file the case in court. But right now, sir, we're waiting for the complainant at least and the respondent to appear before preliminary investigation.
Ngunit tila nadismaya na agad si Committee on Overseas Workers Affairs Chairman Walden Bello sa tila mabagal na pag-usad ng kaso sa DOJ. Iginiit nito na marami namang paraan ang maaaring gawin ng DOJ para himukin ang mga complainant na humarap sa korte.
Is, alam niyo, noong pinasa ho namin sa DOJ from the committee, kasi we had been discussing this for a couple of months. We had gathered evidence. We had the testimony of witnesses. We had names, no? And there were a total of something like around 25 names that we passed on to the Secretary of Justice herself.
Dagdag pa ng kongresista, nauunawaan nito na marami sa mga biktima ang ngayoy hirap rin sa buhay, kung kaya't ang ilan sa mga ito ay mas inuuna na lang muna ang maghanap buhay.
We had made recommendations, and the Secretary of Justice herself had declared herself in favor of enrolling all our complainants in the Witness Protection Program. Because the Witness Protection Program does not only offer them protection physically, which is very important in these cases, but it also offers them some degree of economic security, at least during the time whereby legal proceedings are taking place.
Siniguro naman ng DOJ na haharapin umano nila ang kaso at sisiguraduhin matapos ito. Matatandaang noong nakaraang taon, may tatlong mga babaeng overseas Filipino workers o OFW na lumutang sa media at iginiit na nakaranas ng sexual na pag-aabuso sa kamay ng mga opisyal ng Pilipinas sa Middle East. Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.